Good morning, ka-farmer. Nandito po ako ngayon sa taniman ni Paring Jim. Pinasyalan ko siya. Ganito lang po ang buhay namin dito sa probinsya. Nasa silong ng mangga. Kung tawagin nila ay SM. Yung pala, hindi naman SM Showmart, kundi silong ng mangga. <laughs> Dito po, iba-vlog namin yung mga pananim niya. Dito po, yung mga tanim na talong. Medyo, kuwan, maliliit kasi bunga ng ano to, tag-araw. Kapag po tag-araw, eh, medyo
Nambuburan tayo ng tapos na, nakakaras sa kita ko.
Pagka magpanay-panay na po ang ulan, oh, ano na ito, lalago na. Medyo maluwag po ito, kaya lang po yung ibang area hindi na nataniman. Pagka ako pare, eh, ano mo yung ano, yung plastic mulching. Medyo ano yun. Ito po, may mga bunga ng okra. Kaya lang po, medyo may damo. Hihingi po ako ng okra at ipupunla ko. Babawi na lang sa susunod na kuwan dahil kasi ganito po dito sa amin kapag ka hindi naka-plastic mulch, pag patak ng ulan, yun, kasabay na lahat yung mga damo. Kasi po yung mga buto ng damo, pag humahangin, sumasabay lang po yan. Kaya kalat-kalat kung ano-ano pong klaseng damo yung tumutubo.
Nire-recommend ko po na mag-plastic mulch sila kasi po siya rin po ang ano, kalalabasan din ng gastos. Kasi po kapag ipapadamo din po nila ito, mag-uupa rin po sila ng tao na magdadamo. Eh kapag po yung plastic mulch, hindi na po kailangan magdamo. At saka yun, na pi-preserve po yung moisture ng lupa. Dahil kasi po hindi direktang naaarawan ng araw. Marami po pala siyang tanim dito. Marami pong okra at saka sili. Marami pong bunga. Ito po yung mga okra. Ang ganda po, malalaki. Pagka ito po yung naalagaan ng husto, maganda sana. Kaya lang, nakipag-unahan po yung damo pagtubo. Dito po sa may okrahan, eh, napabayaan na po niya. Hindi na ano, pinagpastulan na ng mga baka. Medyo mahirap din po kasi ang mag-farming kapag walang gaanong kapital. Kailangan din po ng may kapital ka para po maganda-ganda rin po yung ani. Po yung maisan niya. Ito pong mais, hindi po masyadong ano, dinamo dahil kasi makapal po siya. Dikit-dikit, eh, hindi po nakatubo yung damo.
Ang ganda po. Kaya lang mayroong mga pakonti-konting kain ng mga kulisap. Kailangan na pong isprehan. Malaki po ito palang maisan niya. Ito lang po siya makakabawi dahil po hindi dinamo. Ito po, singkamas. <laughs> Pinabayaan na po nila. Ito po, namumulaklak na. Pagkukuhanan nila ng gulay. Ito po, may bunga na. Kaya lang po talaga ang halaman, pagka maraming damo talaga, hindi po, ano, gaganda ang pagtubo niya kasi po maraming kaagaw sa nutrients ng lupa. Dito po may mga ano na, may mga kubo-kubo ng kwan, magsasaka. Ginagawa po nilang silungan pagka mainit po, saka umuulan. Pero may bahay po sila nandoon sa tabing kalsada. Ginawa lang po nila ito para lang pahingaan. Ito po, ipil-ipil. Pwede pong kuhanin na pampakain sa mga hayop tulad ng manok, baboy, malunggay. Ito po. Yun pong maliit na lupa ko doon sa gawing itaas. Dami ko pong tinanim na ano, malunggay, ipil-ipil, madre de agua, mulberry, kangkong, para po may maipakain ako sa hayop.
Kabalog.
Ito po, mga okra.
Maganda po sana to kung hindi nakipag-unahan yung mga damo. Madamo po talaga. Saka itong mga baging-baging na ganito, oh, napakahirap to patayin. Kailangan talaga hahanapin mo yung pinakapuno niya. Dahil kapag inalis mo lang ito, tutubo lang, hahaba ulit. Kaya kailangan po hahanapin mo yung mismong pinakapuno niya. Doon mo kukunin. Ito po, may tanim dito na singkamas. Ito po ay pabubungahin nila para mapagkunan po ng binhi. Maganda po ang ano, tanim na mais. Hindi po makasabay yung mga damo. Namamatay sila dahil natatakpan. Oh, ang gaganda ng okra. Ito po, punla ng ano, palay. Ito po yung pangsuyod nila, pangdurog ng lupa at saka pangtanggal ng damo. Hinihila po ng baka o kaya po kalabaw. Ito po, tumubo na yung ano, mga palay. Kapag po nagpanay-panay na po ang ulan, lalaki na po yan. Saka po dito, pagka nagtuloy-tuloy ang ulan, tatraktorin na nila ito. Tataniman po nila ng palay. Aalisin na po yung mga ano. Ito po, ang gaganda ng mga kulay ng talong.
Kaya lang po kasi maliliit dahil bunga ng talong sa tag-araw. Maganda po magtanim ng mga gulay sa tag-ulan. Kaya lang po malaki ang risk. Makikipagsugal ka talaga. Pagka inabot po ng baha, <laughs> talo ka. Wala kang aanihin. Kaya lang po, pagka hindi nadaanan ng baha, hindi po nagtuloy-tuloy ang ulan. Swerte po dahil sa tag-ulan eh, malakas ang mataas ang presyo ng mga gulay. Ang ganda po ng mangga, pahingahan sa silong. Ito na po yung nakapunlang palay. Pangtanim din po ito rito. Kapag ka nagtuloy-tuloy na po yung ulan, aararuhin na nila lahat ito. Yan pong palay ang itatanim nila. Yan po yung mga hose na yan na malalaki, ginagamit po nila sa pampatubig. Mayroon po silang deep well yan na ginagamitan po ng makina, pinapasipsip, water pump para po pampatubig dito sa mga halaman nila. Kasi po yung solar na ginawa doon sa tabing ilog para po sana dito sa mga taniman dito. Hindi po umubra yung tubig dahil kasi po maalat. Kasi po yung Angalacan River namin, pinapasukan ng tubig dagat. Kapag po mag high tide, papasok yung tubig dagat. Pag low tide, hihigupin niya. Kaya po halo yung tubig ng fresh water at saka po yung salt water. Yan pong fresh water nanggagaling po sa mga bundok, umaagos. Ito po yung Madre de Cacao. Maganda pong panglagay sa pugad ng manok ito dahil hindi daw po nagkakahanip yung manok, nawawala yung kuto, takot sila sa amoy nito. Kaya lang po bago ilalagay, ibibilad muna para po Mawawala yung amoy bulok. Kailangan naka sun dry, yung tuyong-tuyo siya. Yan pong mais, hindi po nakasabay sa kapal ng damo. Ito pong kumpare ko kasi nag-iisa lang siyang nag-aalaga nito. Ang luwag-luwag ng inaalagaan niyang lupa. Eh, mga anak po niya ay may mga sari-sariling pamilya na rin. Kaya po, yung ibang anak niya wala rito. Meron naman akong nakikita ang isang anak niya, may sariling pamilya din, may sariling lupa din inaasikaso. Kaya po, hindi rin po niya natutulungan ng maigi yung tatay niya. Hanggang dito na lang po, kaparmer. Sana po nagustuhan niyo yung pagbibideo namin. Please like, share, and subscribe. Maraming salamat po.
Merienda ka lang eh.
Bye-bye.